Hello guys, good morning. Welcome to my vlog, guys. Nandito ako na naman ngayon, guys. Kasi tuwing umaga talaga, routine ko na to siya, guys, ha. Nandito ako ngayon sa ano, guys, Tiangga. Ito yung pinakalungsod namin, guys. Oh. Nandito ako nagantay kasi maniningil ako sa bayad ng deliver kong isda. Nag-aantay ng oras. Ayan, guys. Nandito ako sa park muna. Nakatayo-tayo ako sa park, guys. Park, children. Tingnan nyo, guys. Ang daming estudyante doon, guys, nag-practice. Saan ka? Yan o, si ate.
1,000.
Pasayan yung sa kanya, guys, sugpo. <laughs> Ang binibenta niya, sugpo. Nagkita-kita kami. Wala. Wala akong sukli. Ayan. Alis na siya, guys. Ako dito pa ako. Magantay lang ako, guys, ng ano, oras kung kailan magbayad yung mga dineliveran ko, guys. Yan, dito, guys. Oh, tingnan niyo, guys. <laughs> Hello, mga guys. Yan, guys, guys, guys. <laughs> Ha? Wala pa, may singilin pa ako doon. Ito, nagtawag na yung sasakyan, guys. Kung uuwi na daw ako. May singilin pa kasi ako doon sa ano, pinakadulo, guys. Kaya inantay ko lang yung oras, guys, para makauwi. Ang dami sasakyan, guys. Dito ako sa tabi ng kalsada, guys. Nakaupo. Yan. Ganda ng ano, guys. Suki ko yan, guys. Diyan, suki ko yan. Hinatiran ko kanina, guys, ng ano, isda. Yun, simbahan. Yan. Ang laki ng simbahan, guys.
Akala ko inuli na yung ano, bao-bao. Ang tagal dun sa pinakagitna. Pag darating na yung ano ko, guys, tagasundo ko na ano, sasakyan. Ano, sakay na ako, tapos magkuha na kami, maniningil na. Yun, suki ko rin yun, guys. Hinatiran ko rin yan siya ng isda dyan. Yan, simbahan yan, guys. Yan. Hi, Rick! <laughs> Di,
Sabi mo gila tadi ya.
Kuan, sasakyan, bao-bao. Oo. Bye-bye, Rick! <laughs> Ano yun, guys? Ako lang? May singilin pa ako doon. Ano ko yun, guys? Best friend ko yun, guys, ng high school. Ihatid daw niya ako. Kaya may singilin pa ako. Kaya yun, dumiretso na lang siya. Kaya bye-bye. See you next vlog. Bye-bye, guys.